Ito na siya yung mismong, ayun na nga, oh, utol oh.
Ah, ito na nga, oh, ayan oh, may mani na nga pala oh.
Oh.
Ayan.
<laughs> Nakakatuwa, no?
Ano? Oh, ayos pala to. Pero yan ay first time mo dito na may mani na ganito.
Pa second time yun nandun, kaunti lang, pero ito yung mas marami, naka 3.
Ano yun po mga kalayas, kumusta po kayo? Ako ho ay pupunta ngayon sa kapatid ko, si ka-best friend. Si kuya ho kasi ay may mga tanim na sibuyas. Ay yung classmate ko ho, mayroon siyang mga lugawan. Ay ilalagay niya po yun sa kanilang tindahan po mga kalayas. Gawa nung nandun ho ako sa Tagkawayan ay nag-message na nga ho yung aking classmate. At sabi ko pag uwi ko, saka ko na lang pupuntahan si Utol. Ay di bali ito nga po. Brent, ano itong dala natin?
Pagkain para kay Papa.
Ah, yun. Bali may dala po kaming pagkain para sa kanyang papa mga kalayas. Tara po, samahan nyo kami. Ba't may pagkain? Para?
Para hindi magutom si Papa.
Sino? Aba, galing naman. Oh. Sabihin mo doon sa mga manonood, tara po.
Tara po.
Oh, mag-hi ka muna sa kanila.
Hi.
Kumusta po kayo?
Kamusta po kayo?
Ah, naabala na kuya yung pagsusukat ninyo.
Okay lang, okay lang. Bablog si Kuya, oh.
Ah, taga saan ba kayo kuya?
Lucena lang, Lucena.
Ah, Lucena. Ayan, sa mga magpapasukat, anong pangalan?
Engineer Nogi.
Engineer Nogi. Ah, yan, shout out.
Shout out.
Yan.
Shout out!
Bali, malapit lang naman po mga kalayas yung kay Utol na taniman ng mga sibuyas. Ano? Ano masasabi mo?
Ang ganda po paligid.
Maganda yung paligid.
Opo.
Ah, ba't ang bango mo, Brent?
Mama, pusit-pusitin ako ni Ate Marian.
Ah? Ah, pinabanguhan ka ni Ate Marian.
O, pusitan.
Bakit pinabanguhan ka?
Para amoy mo daw ako.
Para mabango ka daw.
O, para Papa mabango.
Ah. Ayan, bali nandito na po tayo sa taniman ni Utol. Ayan, ang gaganda nga naman pala na rin kanyang sibuyas din na tanim oh.
Tingnan mo.
Tingnan nyo mga kalayas.
Tingnan mo.
Tawag yung papa mo.
Papa! May pasalubong kami sa iyo, tumapay.
Tara hayo, takbo doon sa papa mo.
Papa!
Ibigay mo yung pasalubong natin.
Papa!
Utol, ano, kumusta?
Hello ba?
Okay naman. Abay na si Utoy.
Papa!
Utol ay ako'y kumusta ka dito?
Wow! Okay naman.
Ay ako'y, aba, hari mga aso oh.
Dala ka na, no?
Ah, kilala pa pala ako na rin.
Wow, sarap! Pakas muna ako eh. Utoy, pakas muna. Dali, dali. Kasama ka ni Tito ah. Bakit kasama ka ni Tito?
Utol ay may nanonood na classmate ko sa iyo ay nakita aring mga tanim mong sibuyas.
Ha? Oh. Oo, pinaparami ko yan ah. Kaway muna kay Tito. Ano?
Nagpatarato ay meron siyang lugawan ba Utol?
Pwede yan, yan talaga, yan po yung, arin naman utol. Bali, ito pong tinanim nating sibuyas, ito po ay hindi yung red onion. Ito po ay yung Yung, anong tawag dyan?
Oo.
Spring onion.
Spring onion.
Oh, yan na po yung spring onion. Yun nung sadyang dahon lang po yung gagamit natin dyan.
Marami ka na palang na-harvest dyan.
Naka 60 kilo na rin. Ito utol ngayon, ang ginagawa ko ay dinadamuhan ko ring ano at gawa na naagaw ng sustansya. Ay
Ew.
Ah.
ngayon pala ang uli Utoy, mamaya ka na bumaba dun ha. Ngayon lang uli malilinisan at naging busy tayo dun sa mga iba pang pananim. Ayan, katulad niyang kamote.
Oo. Oo. Tapos utol ay ang dami raw ano, kumbaga may mga gusto bang pumunta rin nga dito. Ay sabi ko ay sila gustong pumunta dito.
Pwede rin naman pagka
<laughs> Ay sabi ko ako na muna ang pupunta at mahigit aktual ko makita. Ay sabi ko si utol ay ano.
ay oo. May busy rin naman ay sa iba.
Oo. Ayun, ay ari mga kamuti na ari. Ito ba'y malamang
By ano yan, by January.
by January?
Ready to harvest na yan. Tao to'y, kaya mo na dito ano to'y.
Ang ganda dito oh.
Kaya mo na lakad dito.
Ah.
Ito po'y by January pero may pang December naman tayo.
Oo.
Ngayon darating na December.
Ay ibig sabihin ba utol, ikaw yata nagba-vlog, baka naabala kita.
Hindi, walang problema. Sa dalang natin ito na nga yung banding natin ay.
Ay mga kalayas, ay tayo ay oo.
Ano to'y, kaya?
Ay anong ganda dito.
Kaya pa mo?
Hindi pa nagpakita ng tuluyan ang Banahaw oh.
Yeah. Hindi pa. O dali utoy.
Brent oh, ayan po, ari bali si Utol po ay mas matanda ho sa akin, bali ako po yung sumunod sa kanya. Ay naingalangot ako na may hindi rin din ni makatulong at ako'y busy rin po talaga sa trabaho mga kalayas. Ay di yun po.
Ito na po ang nagiging banding namin. Ay kung hindi pa po ako ni Utol pinuntahan dito, ay hindi pa rin tayo magpapangita, Utol.
Oo, ay hindi tsaka oo.
Kararating mo rin lang baga.
At saka pati utol ano.
Ha?
At saka pati kung hindi nga doon sa kaklase ko, ay di ako hindi makakapunta dito at gawa ng oo, kumbagay oo.
Ay, oo. Ako mag-i-update mo kung actual na ano. Updated pa naman. Okay naman yan.
At gawa ng kukuha daw siya ng mga ilang kilo at gawa na nakikita nga daw niya doon sa vlog.
Ay, oo. Oo.
May dumi ka pa utol oh.
Ay, manding ka ngayon ano, pabago-bago ang farm gate. Pero sa pataas pa man din lagi. Okay lang kaya di.
Ah, ay di kung anong okay lang yun.
Oo, kung anong lakad ano.
Wala namang problema kay classmate at gawa ng siya natutuwa ba utol.
Ay, sige. Abay, salamat sa kay classmate mo at talagang ito po.
Oo. Araw-araw daw niya pinapanood ay sabi ko maigi, sabi ko mga kalayas, ay maigi ka pa classmate at ikay napapanood mo si Utol ay ako naman ho mga kalayas, sa totoo lang ay sobrang busy din po talaga sa trabaho.
Oo. Abay, salamat po.
Kumbaga yung mga na-upload po natin minsan ay mga ilang araw bago ho natin ma-edit.
Ayoko na kayo.
Ay dinaing nga lang mga kalayas at tayo ay ayun.
Ay, oo.
Bali ito, ilang buwan na itong kamuti na ito?
Ano, Otoy, kaya?
Ay, may uhod.
Ah, may uod.
<laughs> Paano na ito? Pa 2 months.
Maliit.
Pa 2 months.
Ah, 1 month.
Ilang buwan ba ang ganito?
Pa 2 months nga. 3 months. 1 to, or 120 days to 100.
Oh.
Ganon. Ay, di ilan nga yun?
Ay ako.
3, Oh, basta 120.
Wow!
Pinakamatagal na sa 120.
Oh, aba.
Pero tayo naman, bilang isang mga magtatanim, ginagalang ko rin naman po yung ano, yung kanila po bang proseso ng pagtatanim, hindi nagkakatulad-tulad ay merong nasa, yung iba kung may nakikita na silang peste, pwede na nilang mag-harvest kahit medyo maliliit pa lang para mairesolba ang kanilang gawa.
Oo, oo. Mm. Ay, oo.
Yan, oh.
Ay, ari utol, mga kamuti pa rin. Magkasabay ito. Tingnan niyo mga kalayas, oh.
Magkaiba yan.
Ito, oh, meron siya dito, mga kalayas.
Eh, ano yan?
Meron din siya din sa kabila.
Ito'y by December, ito'y by January. Meron pa nga doon pang February, utol.
Ah, ano yung tanim naman dun sa kabila?
Pasyalan natin. Meron tayo ditong mani.
Ah, may mani.
Oo, mani. Tapos yung isa, tara, tawid tayo dito.
Ano ba itsura ng ano, matagal na. Ibig sabihin ay yung ganun ba itinatanim ay buto? Paano ba yung pagtatanim ng ganun?
Buto. Buto. Baguhan, hindi ko pa utol masasagot yung iyong mga katanungan at baguhan pa lang tayo sa larangan.
Kumbaga baguhan pala ang din.
Oo.
Ah.
Dito utol. Oh. Ano utol, kaya mo?
Kaya mo ba? Ay uulan na pa man din.
Kapit ka kay tito.
Ay di yun nga lang utol.
Kapit ka kay tito.
Kaya ako'y ay baka masira naman ari mga tanim. Okay na siguro.
Hindi, okay lang to.
Oh, wala Brent, oh.
Tiyan mo, update natin dito sa laman ng pan-December natin. Gusto mo makita? At hindi, matagal ko na rin itong hindi nakikita.
Pwede rin naman. Ay, shout out po pala dun sa mga manonood.
Otoy, dali oh. Pahawak nga utol.
Ayan, sa lahat po na mga sumusuporta po kahit sa aking mga ganitong vlog po.
Otoy, hawaki. Yan, suportahan po natin si Utol oh. Otoy, hawaki. Titingnan natin.
Diyan ka muna, Brent.
Hindi rin naman pare-parehas. Ay, meron na oh. Yun oh. Hanggang ano na siya. Yan oh.
Eh,
Ay,
Oh. Yan oh.
ay siya nga ano.
Hanggang daliri. Dito pa. Hindi pa. Naman pare-parehas. Yun naman, tayo kakasunod lang po sa ano? Sa panahon at saka sa halaman. Oh.
Teka ra, Brent.
ang ganda gubat.
Yan oh. Yan. Yun oh.
May ang bulaklak.
Ay, ayos ano.
Kita mo?
Oo.
Yan. Ito, yun oh. Yan, mas malaki-laki pala to. Yun. Yun.
Ay, siya nga ano.
Ano ito? Ano ito, Otoy? Ano to?
Kamote.
Wow! Sabi, thank you guys.
Ibig sabihin pala utol ay ari pala ay December ay pwede na.
December. Oh.
Pero saan ang plano mo na pag ano nito? Saan ang plano mo na deliver nito?
Ay, minsan ay ihahanap ko na rin utol ng ano? Ng dalahan ba?
Ay may mga may message din yata dun ah, na gustong kumuha ng ano sa iyo.
Kung meron nga ay nahirapan naman ako yung transaction ba?
Ay sa bagay, tsaka sobrang layo.
Hindi ko rin ma-sure kung ay, ang gusto ko po pag magta-transaction ay yung sure bull. Minsan yung iba gusto ay hindi natin alam yung mga manonood natin, minsan ay isang bag lang, ay hindi ko po naman alam kung paano natin itatransaksyon. Yung iba naman gusto yung maramihan, ay hindi ko rin alam.
Oo.
Kaya minsan hindi natin nasusunod yung ano pag hindi sila aktual na nagpunta dito.
Mm.
Yun lang naman po ang yun utol ang masasabi ko sa mga nagme-message.
Ay, oo.
Pasensya na po at wala din akong
Ay, at saka utol ano, nakita ko nung minsan ay may pumasok pala dito.
Facebook ay.
Pumasok.
Gawa ng siguro kita dun sa vlog mo, yung mga nakuha ng kung ano-ano dito.
Ay, yung mga bata.
Oo.
Ay, oo, di gawa ko ho naman. May nag-ano nga dun, sabi baka daw... Ang gawa ko naman sa mga ganong pumapasok, di medyo tinatanong ko lang kung mas ano ba ang kailangan nila.
Oo. Oo.
Ay di sabi ko, wag na kayo magpakahirap dyan.
Oo.
At masama pang tingnan sa over the bakod sila nangunguha ba. Kaya sabi ko, oh, dito na lang sa loob.
Magsabi na lang. Oo.
Bilang sa akin, unawa ko po naman na mas kailangan siguro nila po yun.
Oo.
Kaya siguro kumukuha sila. Sabi ko, magpaalam na lang kayo pagsunod at nang para mas maganda ba yung pagkuha.
Oo. At
At saka, wag lang pumasok ng ano at may aso. Yun naman.
hindi, at saka sa isang nakita ko naman, baka mamaya nakita ko ikay minsan ay naglalagay ng mga pesticide ay baka mamaya ang kanilang makuha ay talbos may pesticide.
Ay oo. Makuha naman na yung hindi pa ready to harvest.
Kumbaga oo, ay di paalala lang po ano, kumbaga naisip ko lang yun utol, gawa ng baka mamaya ay biglang sila naman ay kumbaga magsabi na lang, mas maigi na magsabi at wari ko naman ay kumuha man sa iyo ng talbos ay baka naman hindi kayang ubusin.
Siya nga, oo. Tama. Good. Good idea yun, utol. Good idea. Oo, at para nasa safe ang lahat. Hindi ka, kumbaga hindi po naman mapapahiya pagka mga gayan laang.
Ayo.
Hindi lang natin maano yung kumbaga kung wala man tayo ay hindi masisiro na mga talbos-talbos ang makukuha dito sa taniman.
Ayo. Oo. Ay kumusta naman dito?
Oh, dali ito eh.
Mabutit mainit dito sa Tagkawayan ay nag-uulanan ano.
Okay naman dito. Nung nakaraang ano, sobrang tindi ng init. Sobrang tindi ng init ay di pabor naman dyan sa mga na anong pananim.
Oo. Ano yung nasa kabila na yun? Mani pa rin.
Saan?
Mga mani pa ba yun?
Wala, puro kamote na yan. Ang crops ko lang ngayon ay dahon ng sibuyas, kamote, at saka itong subok natin na mani.
Ah, ay okay naman utol, kahit papaano naman ay kumikita pa rin naman.
Sa nung nagdaang crops, talaga naman ganun, para lang tayo. Minsan ay kung sa apat na tanim natin, isa o dalawa yung gumulong, yung hindi kumita, sa pang tatlo pang apat naman siguro.
Saka pa lang dun kikita.
Oo, yun, oo. Kaya hindi rin natin sasabihin na kita lahat.
Ah.
Ay kasama naman talaga yun.
Ay oo.
Hindi naman tayo ho naman tagasunod laang sa panahon at saka sa pagkakataon.
Oo.
Hindi sasabihin natin gusto ko ngayon na time na ito ay kikita ako.
Oo.
Hindi po pwedeng ganun.
Mm.
Paano kung 10 nagtanim na lahat ay gusto kumita, di lahat ay nagtanim, ay di magsasabay-sabay lang.
Ay oo. Oo.
Yan, ito naman utol yung mani.
Ito yung mani.
Baguhan tayo sa mani.
Ay sabagay. Ano mga gaano daw kaya katagal yung ganyan?
Ito daw,
Kumbaga ay siguro.
3 months. Tapos itong pali-palitong ito na yung magiging usbong ng mani niya. Oh.
Ah, okay.
Na ano ko rin naman sa comment, sabi ka best friend, ito na yung mismong ano, Ito na siya yung mismong, ayun na nga, oh, utol oh.
Ah, ito na nga oh, ayan oh. May mani na nga pala oh.
Oh.
Ayan.
<laughs> Nakakatuwa, no?
Ano? Oh, ayos pala to. Pero yan ay first time mo dito na may mani na ganito.
Pa second time yun nandun, kaunti lang, pero ito yung mas marami, naka 3.
Ano kaya pwede na ba rin kuhain?
Hindi pa utol, mabata pa yan.
Ay baka maano ano.
Oo, dapat pala ito tatabunan.
Ay ayos pala yung ganyan ano. Siguro po mga kalaya sa mga susunod na episode ay ako'y magre-research po para sa inyo.
Kakata mo, oh.
Yung pwede ko pong i-share sa inyo tungkol dito sa mani ay i-share ko po sa inyo.
Oh, yung... Oh, pwede ah, oh. Hindi ko rin alam utol yung ano eh.
Kung nakita nyo po yung mga vlog ko doon, yung sa kape. Kahit papaano naman po ay tayo nagre-research din. Gawa ng hindi rin po naman natin kabisado yung ganito.
Oo.
Mas maganda po na
Panaulan na.
At saka po,
manggaling din yung sagot ay dun sa mga eksperto talaga utol ay.
Hello.
at saka ang isa pa, ang mahilig din akong manood sa mga ibang nagtatanim.
Oo.
Lalo na ang mas paborito ko nga dyan ay yung ba sa baguhan.
Oo.
Yung pong baguhan at saka yung expert, lahat po pinapanood ko yun para nakikita ko, napapagkumpara ko yun. Ah, yung pala yung mali ko.
Nakikita mo na kung sino yung dapat na
Hindi man dapat, kumbaga, kahit yung baguhan, bago pala yung aral nila doon sa tinuturo ng expert, na-apply mo lahat.
kumbaga para maiiwasan mo na imbis na mapagdaanan mo yung kanilang naging problema ay pwedeng maiwasan mo rin.
Pwede, pwede nang maiwasan yon.
Parang sa ganun.
Pero yung aral nung baguhan at nung expert, magkaiba ang aral nila eh.
Ah.
Sa isang direct to the point, wala po akong pinapalampas na hindi ako natingin sa baguhan o sa expert na nagtuturo.
Oo. Oo.
Lahat ay patas lang. At gawa ng, kaya nga nag-aaral tayo.
Mm.
Kumbaga yun yung inaaral ko.
Oo, tsaka talagang pinag-aaralan din nga naman.
Yun.
At least kung ikaw rin mismo na-experience mo, pwede mong i-share sa kanila.
Oh, di i-share ko naman sa kanila. Oo.
Oo, tama. Okay din nga naman.
Papa.
Ito utol, oh, tingnan daw natin. Oh.
Papa.
Mga minsan utol, ako'y ano, pagbakante.
Yan.
Ako'y magbablog dito sa iyong mga tanim.
Baka naman hindi ka ito maano yung ganito.
Oo nga, wag na utol, gawa ng baka mamaya ay magalaw lang, maigit.
Huwag na ano. Hindi rin naman natin ano to.
Okay na ay. Wala talaga dito ay. Oh.
Yan, mani. Mani po.
Ay yung iba nga ay gustong-gustong pumunta dito, kung paano daw makapunta.
Pasensya na po dun sa mga nagnanais pong pumunta ay hindi po ako makapagbigay ng date at minsan ako'y pag nagkabiyahe po ako ay minsan ay hindi ko rin kayo kumapatapat po doon na kay eksakto yung schedule natin ay nakakahiya po naman sa inyo na hindi ko rin kayo maano.
Ay oo.
Kaya po pasensya na kung ma-actual niyo po naman ako dito, willing po naman akong ipasyal ko kayo dito. Basta nandito na po yung lahat ng gawin, pwede natin gawing aktibidad ba, utol.
Oo. Ay hala, sige pag ano ako eh.
Kung ma-experience sila mag-harvest-harvest, ma-experience nilang makita nila yung actual na nagtatanim.
Oo. Ay, oo. Oo, tsaka minsan ay nakikita ko parang hindi mo rin naman ma-replyan yung iba, gawa ng sobrang dami rin.
Actual. Yun nga ay pasensya na po sa mga ano-ano.
Pero pag ano, eh, try ko rin mag-reply na ako yung re-reply sa kanila.
Salamat po sa
Oo.
Ngayon nga siya nung
ano.
Ay di bali yun lang po mga kalayas.
gugukay.
Tayo ho ay pumasyal din ni kay Utol.
Yan oh, si Dog Hunter.
Sino?
Ang galing niyan.
Nanguhuli ng mga daga.
Nang dadali pati yan mo. Oh.
Ayan oh, aba. Hunter ayan oh. Chu chu. Chu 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 chu. Ano bang pangalan na rin aso are?
Wala.
Chu.
Si Brownie, timot brown na brown ang ngipin.
Chu, chu, chu.
Ay, Brownie!
Ayan oh.
Chu.
Asa na kaya? Ah, hindi mapakali oh. Si Brownie oh. Chu, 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 chu. Ge, ge.
Brownie!
Hawak Brent itong ano. Dali, dali. Chu, chu, chu.
Dali, dali.
Ano, dali, itim, itim.
Dali.
Ayan po oh, may hinahunter oh. Ano kaya yun oh? Ayan oh, gigil na gigil na oh. Chu, chu, chu. Dali.